Matapos marinig ang kwento ng ating mga bisita ngayon, pakikinggan na natin ang ating Trio Tagapayo. Unahin natin si Dr. Love.
Thank you, Mama Carla. Maraming salamat. Alam niyo, nakikita natin dito talaga yung karakter ng isang tunay na ina. Ipaglalaban talaga yung anak. At minsan, kahit alam natin nagsisinungaling tayo, ipaglalaban pa rin yung anak. No? Sa kasong ito, mahirap hatulan dahil wala tayo doon. So pagbabasihan lang natin yung demeanor ng bawat isa, ang kilos ng bawat isa at ang statements nila. Ano? At ito'y away ng mga bata na nauwi sa away ng mga magulang, lalong lumala. Masama din ang loob, nasaktan din si Rowena dahil yung anak niya na batang-bata, 9 years old, ay nasaktan ng 14 years old, kaya kinonfrontan niya yung batang nanakit. Ang problema dito, mukhang na-agitate pa lalo si Rowena dahil sa demeanor ng bata na pinagsasagot siya at binastos siya nung bata. Baka lamang nagagaya ang anak niyo sa inyong pag-uugali. Yung lumalabas na masamang salita sa ating bibig, galing yan sa puso, pusong punong-puno ng galit. Pag-aralan niyo. Maraming salamat, Mama Carla.
Maraming salamat, Dr. Love, Brother Jun Banaag. Ngayon naman, pakinggan natin si Dr. Camille Garcia.
Thank you, Mama Carla. Ang alam natin, pag merong ganitong klaseng away ang mga bata, ang mga magulang, ang talagang primary na ginagawa nila is mag-mediate. Ibig sabihin, sila yung magiging referee. At the same time, alam din natin na ito yung pagkakataon na maturuan yung mga anak natin kung papaano solve yung mga problemang ganito, yung kung sakasakaling may pag-aaway, ay ganito ang gagawin natin. Unang-una nang sinabi dito ni Mary Grace na <clears throat> yung anak nilang dalawa ni Christine, training supposed to be, nagtitraining sa basketball. Tapos itong anak ni Rowena, pumunta doon. Alam niyo, 9 years old, makulit yan eh. Pero what if, isipin na lang natin, hindi yung anak ni Rowena, what kung batang nandoon ay yung isang batang with special needs, isang batang may ADHD, babatukan yun ng ganon dahil kasi makulit? Anong klaseng pag-uugali meron ng inyong mga anak para patulan yung mga ganitong makukulit na bata? Pangalawa, di ba training? Anong training sa basketball? Pasensya. Pangalawa, sportsmanship. Pangatlo, respeto sa isa't isa. Mary Grace, nakakalungkot dahil kasi parent leader. Parent leader, modelo ka.
ng kaayusan, katahimikan at kapayapaan sa komunidad. Pero kung ganitong klaseng pagiging agresibo at madali kang ma-agitate or irritable ka sa mga ginagawa mong pagsasalita kanina, nakakalungkot. Ayokong maging ikaw ang parent leader ng aking community. Yun lang po.
Maraming salamat, Dr. Camille. Ngayon naman po ay babalikan natin si Attorney Lorna Kapunan.
Ang 14 years old ay minor. Kung hindi minor yan, at 18 at above yan, eh pwede siyang kasuhan ni Rowena. Kung totoo man yung sinasabi na tatlong beses na binatukan, slight physical injuries yun, no? Pero minor sila. Ang sa batas, pag ang responsible ay minor, eh community service. Normally, pag mga lalaki ang anak natin, ang tatay nagdidisiplina. Alam ba ng mga tatay nila yun? Baka sila pang magalit, no? Kasi although mga nanay tayo, sabi nga natin, our children can do no wrong. Sa harap ng iba, pinagtatanggol natin ang mga anak natin. Pero dapat sa loob ng bahay, pagsabihan natin. Ganyan, ganyan, kasi yung mga anak ko, no, lumaki, apat na lalaki, limang lalaki yan, exclusive boy. Lagi akong tinatawag ng Dean of Discipline sa eskwelahan. Pinagtatanggol ko yung anak ko. Siyempre, no? Pero sa bahay, pinagsasabihan namin, you don't do that to your classmates or you don't do that to your teacher. Let us be a good example to our children.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Okay, kasi dapat maging good example tayo sa mga anak natin. Dahil ayaw nating magtubos ng mga anak sa bilangguan pagdating ng araw. Diba? Ganon yun.